Alam nyo ba guys, na sa isang words lang ay pwede kang magkaroon ng pera o pwede kang magkaroon ng kasikatan, lahat ng wish mo ay matutupad. So dito gawin mo ng may paniniwala. Walang malaking puhunan, walang kahirap-hirap gawin. So nag-, nagawan ko na po ito ng video ito sa may ano guys. Pero hindi ko po alam kung ginagamit nyo ito o hindi. But in my own experience guys, isa po ito sa mga way. Ayan, isa po ito sa mga sinusulat ko o binabanggit ko daily. Sa mga hindi pa, ano guys, walang napapagana na magic words, itry po ninyo itong words na to guys. Isa lang siya. Pero believe ka, bibigyan ka niya ng grasya o blessings sa paraan na hindi mo inaasahan. So dito guys, ang word na to ay isa lang siya. Ayan, banggitin mo lang siya ng paulit-ulit. Paano siya basahin? Pohiel, Pohiel, Pohiel. And guys, twenty-one times, forty-five times, ayan, or forty-five times. Depende guys. Kasi itong mga one word spell na to, habang ginagamit mo sila o paulit-ulit mo silang binibag, binabagkis, tina-, binibigkas, tinawag ta-, tinatawag daily, mas lalo silang ano sa'yo, mas malalo silang lapitin at mas mala, mas lalo silang kumbaga yung paulit-ulit na lumalabas sa bunganga mo. Sila ho yung parang mantra mo na ganito guys, na um, kailangan mo ng pera. Pohiel, Pohiel, Pohiel. Ayan, bago ka mag-upload ng video mo sa Reels o bago ka gumawa ng mga, bago ka pumasok sa inyong negosyo, pumasok sa trabaho, bago ka lumabas ng bahay, Pohiel, Pohiel, Pohiel. So, hindi guys, isa ito sa mga um, word na isa lang, pero may bisa. One word spell. Dito guys, nagkakaroon ka ng unexpected money. Ngayon guys, kung yung pera naman na yan ay hindi kalakihan, magpasalamat ka pa din. Pero yung guys, tignan mo dito yung mga video mo magkakaroon ng viral o magkakaroon ng ganyan guys dahil po sa tulong ng one word spell na to. So dito, walang kahirap-hirap. Kumbaga, paniniwala mo lang. Hindi mahirap i-memorize dahil isa lang siya. Ginawan ko na to ng video guys noon, pero short lang yata yun guys. Pero dito, One word spell para ho magkaroon ka ng money. Pwede po siya guys. Pwede po siya. Pwede siya. Kunwari kung gumawa ka ng kape, oh, meron pa yung isa, di ba? Ito. Shaliak. One word spell din dito guys, di ba? Dito ito proven to. Proven din dito guys. Proven din po. One word spell lang po sila guys, pero mabisa sila. Ayan. So, wag ninyo din kakalimutan. Lagi kong sinasabi ang gracias, gracias. Ayan guys. Ayan, paulit-ulit ninyo din yan guys na tumingala kayo sa langit. Ayan, tuwing umaga. Ayan, banggitin ninyo ang Alegria, Riqueza, Fortuna. Fortuna Conjuro Ades. Ayan guys, tatlong beses, tatlong beses or twenty-one times, depende po sa time ninyo. And then sundan ninyo ng gracias, gracias guys. Tignan niyo yung magic niyan kakaiba. Tignan magic niyan kakaiba. Mag-comment na yung mga ano guys, natulungan ng mga three magic words na yan guys. Pero ito guys, itry po ninyo ito. Kung ano, kasi guys, dito tayo ano eh, dito tayo nagkakaroon ng kumbaga kabigatan sa buhay dahil po sa mga paraas, dahil po sa mga past, past na ano guys, yung mga past ninyo na hinanakit sa kapwa ninyo. Ayan guys, itabi-tabi na, itapon-tapon na ninyo yan para pasukin kayo ng blessings guys. Aurahan ninyo yung bahay ninyo. Ayan guys, matuto kayong kumbaga mag-relax. Huwag kayong mag-focus sa problema. Huwag kayong mag-focus sa problema. Yun lang yun. Yung mga ano guys na wala naman, yung mga nakaraan na naawayan na wala namang katuturan, isipin niyo yun na yung taong nakaaway ninyo, masaya nang nabubuhay, tapos kayo ay matindi pa na nandyan pa, nagdurusa pa sa sakit na hindi naman deserve, hindi mo naman deserve yung sakit na yan. Hindi mo naman deserve ang ganyang buhay. So dito guys, ipass mo na yun mga yan. Gamitin mo itong mga words na to, tutulungan ka para magkaroon ka ho ng blessings. And guys, nagkaroon kayo ng blessings, maliit man o malaki, matuto kayo magpasalamat, matuto din kayo mag-share. Yun po yung cycle ng buhay. Alam nyo ba guys na isa sa mga sikreto ng nakapanalo ng three hundred, ng three hundred K na yun, na si Madam nandito siya. Alam nyo ba yung sikreto niya kung bakit siya ano guys? Sinunod niya lang yung sinalagi kong sinasabi, sinasabi na mag-share siya. Alam nyo ba guys, na ilang beses daw siya nakakita ng mga pulubi sa palengke. Yun yung ginawa niya. Nagbigay daw siya ng barya-barya na nasa bulsa niya. Tignan ninyo guys, ang blessings na binigay sa kanya. Nagkaroon siya ng three hundred K, nakabili na siya ng sasakyan niya. So dito guys, yung share.
Nag-share lang kayo ng kaunti. Pero tignan nyo ang binigay. Dito guys. So dito, kung gusto niyo guminhawa yung buhay ninyo, huwag na kayong maghintay pa ng blessings na malaki bago kayo mag-share. Just share po. I-share po ninyo. Mag-share po kayo ng kahit ano lang ang meron kayo. Yung taos sa puso guys, yung taos sa puso. Huwag yung nagbibigay ka tapos hinihin, naghihintay ka ng kapalit. Yun yun guys. Kasi guys, alam nyo ba kung yung magic ng mag-share ka sa mga pulubi o sa mga taong kapuspalad? Alam mo ba yun? Kasi hindi ka na umaasa na bibigyan ka in return dahil alam mong pulubi sila. Ayan guys, alam mo na pulubi sila. Hindi ka mag, hindi ka na maghihintay ng kapalit. Kasi alam mong pulubi sila. Wala na silang kakayahan. Ano, si God na. Ayan guys, mapupunta yan sa isipan mo na si God na ang bahala na mag-reward sa'yo. Mapupunta yan sa isipan mo. Kaya lagi kong sinasabi sa inyo na mag-share kayo dito sa mga taong kapuspalad na to. Dahil sila yung blessings. Pagkakataon na ma-unlock mo yung blessings sa buhay mo. Ayan guys, maniwala kayo sa hindi. Isa ito. Si Madam nandyan siya oh. Nandyan si Madam. Nakita mo siya. Yan yung isa yung mga kinonfess niya sa akin. Magmula daw nung napa, napanood niya yung video ko na mag-share sa mga pulubi. Paulit-ulit daw niyang ginagawa yun kasi daw paulit-ulit daw siyang nakakakita. Hindi man malaki yung binibigay niya as, as pero nakikita niya yung tuwa ng tao kasi yun guys yung mag-a-unlock sa'yo ng blessings. So ito lamang guys, and hopefully pong makatulong po sa inyong lahat. Maraming salamat po.